Hindi mo ba ako nakikilala? Anak. Nanay ko. Aking anak. Nandito po ba talaga kayo sa harap ko? Hindi ka nananaginip, aking anak. Kung saan? Maaari kitang makapiling.
What's up, what's up mga kasuli? At yun na nga, nagkita na ang mag-ina na si Terra at si Diana. Ayun, nagkita sila guys sa panaginip lang. Pero okay na yun. Nagkita na sila kahit sa panaginip lang. So, abangan sa susunod na episode. Thank you for watching!